Talagang kakaibang player ang makikilala nyo ngayong araw. Dahil sa height niyang 5'11", ay point guard pala ang laruan niya.
Welcome sa Solido. Yo, good morning mga kasolido. Ito, napaka-importanteng umaga nito dahil may makikilala kayong bagong player ng Solido.
Balita ako sa player na to, hindi rin talaga basta-basta. Hindi basta-basta kasi sa height niya talaga magtataka ka kung bakit ganun ang laruan niya. Pero mamaya malalaman nyo at ipapaliwanag ko sa inyo lahat ng detalye.
Yeah, so susunduin natin yung bago nating player kasi sakto tumawag si Bossing na i-check daw natin yung bahay sa Zapresić ng mga Pilipino kasi magre-recontract na. So check natin, then kasama natin siya. Parang gala na rin kasi wala daw siyang trabaho ngayon. Samahan nyo kami!
At kung basketball experience lang din naman ang pag-uusapan, eh, hindi talaga magpapahuli to.
Nakikita nyo na yung bagong player ng Solido. Malaki to. Ang mga nasa 6 footer lock, no? Sabi niya sa akin, naglalaro rin din siya sa Cavite, sa Intertown ng Cavite. Nadayo nyo na lahat ng district sa Cavite. So, nakalaro nyo na rin yung mga mabibigat na player doon sa Cavite. Kasi binanggit niya sa akin lahat ng mga player na kilala ko mabibigat doon is talagang nakalaban at nakalaro na niya sa Cavite. Interesting tong player na to. Nag-uusap kami kagabi, sabi niya sa akin, ano lang din Kawit. Sabi ko, taga Rosario lang ako. Sabi ko, yung kuya ko hanggang ngayon nasa Rosario. Tapos binanggit player ng Rosario tsaka Bacoor, kilala niya rin. Mga mabibigat na player sa amin, kilala niya rin. Yung pala nakasama niya na sa laro sa mga dayo-dayo din minsan. Kaya exciting tong tao na makikilala niya na rin to. Malapit na tayo, 5 minutes na lang. Dito lang yung bahay niya sa malapit sa metro. Ayan o.
Kahit si Lucky talagang excited na excited na rin siyang makita. Dahil hindi lang daw talaga basketball skills ang maganda sa tao. Nakilala rin siya sa pagiging mabait na player.
Ang totoo niyan, hindi naman talaga ako humugot nun. Si Lucky. Si Lucky talaga nag-request sa akin. Kita lang ni Lucky na naglaro. Sabi, binulungan agad ako ni Lucky na kunin ko yun, kunin ko yun. Pagka may ganun mga player, may potential na player, so talagang kailangan mabigyan ng pansin, no? Ito si Lucky kasi mapagmatsyag to eh. Matindi ang mata nito eh.
Gwapo kasi.
Ha?
Gwapo.
<laughs> Pogi daw. Ano na tayo? 6-footer na point guard. Ang bigat nun. <laughs> Talagang kompleto na. Yan na, 9 minutes na lang. Makikita na ni Lucky idol niya. Kala ko malapit lang, nasa bundok pala siya.
Dito siya ata siya.
Ayan na ata siya oh. Ayan na ba? Dala scooter.
Ayan nga.
Ayan na nga, tropa. Ay! <laughs> Ito na, natanaw na natin si tropa. Kikilala nyo na ang bagong player natin. Yeah! Grabe, nasa bundok pala bahay mo.
Oo nga, coach eh.
Ito, oh. Pakilala yung tropa, oh. <laughs> Oh, welcome sa Solido. Ayan, may dala siyang ano, enduro.
Bago yan ah.
Oh.
Ba?
Ha?
Tumba mo na. Lak, ano masasabi mo? Katabi mo na yung request mong player.
Ah?
<laughs> Siya nag-request sa'yo eh.
Idol.
Ah?
Siya nag-request sa'yo. Ayan, tropa, oh.
Hindi nga, gusto ko nga rin sumali sa inyo.
<laughs> Paano mo naman nalaman na Solido, par?
Hindi, ano nyo na ako eh. Followers nyo na ako.
Ah, followers na.
Gusto ko nga sumali dito at mapunta ako sa Zagreb.
At habang binabaybay namin ang daan papuntang Zapresić, maraming bagay na rin kami mga napag-usapan.
Sino par? Di Guzman?
Oh, si Diggsman.
Ayo. Di Guzman ng Split. Shoutout sa'yo, par.
Ah.
Oh, bumaba na dito yung isang kalaban mo. Oh. <laughs> Kita-kits tayo sa next game.
At doon ko nalaman na hindi rin talaga biro ang mga napagdaanan niya bago makarating ng Croatia. Sobrang sarap nga ng kwentuhan namin, hindi namin namalayan nung dumating na pala kami. At sinalubong agad tayo ng ating mga tropa dyan. Parang reunion ang naganap. Matagal rin kasing hindi nagkita-kita.
Ayan mga kaibigan natin. Ha? Bok! Hello.
Oh, mali Jojo.
<laughs>